Yo! <laughs> Ayan o. Lalabas tayo mga busing. Ah, uh, na po no, mag alas dos pa lang ng hapon. May bibilhin lang ako. <clears throat> No. May bibilhin lang akong sangkap para sa lulutuin ko para sa kanila mamaya, at bibili ako ng gulay ulit. Ubos na gulay ko eh. May kuan kasi ako eh. May hamon, no, sa sarili. <laughs> Na purong gulay muna ako ng isang linggo eh, eh. Anim na araw na, no. Tapos ngayon, no, ang ganda-ganda ng panahon, no. Ang init-init. <laughs> Buds! <laughs> Yan. Pero bago tayo bibili, may daan muna tayo doon sa ilog, ah, sa ano, ano ba, sa irigasyon, no? Dadaan muna tayo doon. At eh, titigil sandali at eh, may pasasalamat, ano ba yan, yung pasasalamat, no? Pasasalamat. Ayan. <laughs> Sa wakas, no, eh, natanggap natin kasi yung bonus natin. Pero di ba sabi ko pag natanggap ko yung bonus natin, aalis ako, no, pupunta akong dagat sa kan, sa Balaring, di ba? Itutuloy natin yon. Pero siguro gagawa na lang ako ng video doon, no. Tignan lang natin. Kasi nagikuan yung anak ko, no, na magagawad siya ng kan, ng passport. Kaya doon muna mapunta yung pira, no, sa kanya, sa pag-process ng passport. At eh, kuan nila, ng pama, pa, pa, pinsan niya, no, samahan siya ng pinsan niya. Words! Yan. Liligo lang tayo dyan, no. Tapos mag-usap sandali at bibili na ng sangkap. <laughs> At eh, uwi din. Lumabas lang ako, no, para dito, no, magpasalamat sa inyo ulit, no, dahil sa suporta nyo sa kay Sis D. Salamat sa palipad kay sa kan, sa uh, Libs Family, ayan. Tapos kay Nanay Paz at saka sa iba pang nagpapalipad, no. March K, March Kitty, ano ba yun? Si, Ma, si sino ba yun? Basta ano, hindi ko na maalala kasi yung iba marami pang nagpapalipad eh. Pero hindi ko na maalala, no. Pagpasensyahan nyo na po.
Pero taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo, oh, mga okra. Oh. Ayun, mga kanila, tanim. Yan, grabe yung init ngayon eh. <laughs> Pero maganda to eh, maganda to sa papaligo. Bale kalahati, no, kalahati. Kunti lang naman yung natanggap ko ngayon dahil may kunti, ah, maliit lang naman yung views natin, di ba? Kaya yun lang po yung nakayanan ko. At least, no, may natatanggap tayong bonus, no. At eh, wala naman akong regret, no, na dahil yan lang talaga yung makakayanan ko eh, di ba? Ba't ba ako magkuhan, yan lang nakakayanan kong kikitain at eh, makikita at eh, sa views, no? Alangan tayo mag ano eh, wala tayong magagawa, di ba? Sandali lang po ah, sandali lang po mga bossing. Yeah. Yan. So ayan po, no, magandang magandang hapon sa inyong lahat mga bossing, no? Hindi ko na ikakat, didiretso na natin, no. Dito tayo. <laughs> Ay ay ay, ang lamig dito eh. Nakakabagot sa bahay lalo pa pag ganitong napakakwa, no. O, di ba? Yan, no, mga anihin, no, malapit ng anihin, no. Mga palay nila, oh. Ang taba, grabe, oh. Ang tatabang palay, oh. Hmm. Grabe kaganda. Yan, no. So mga buseng, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no, si Sly, no. Ayan. Sa inyong lahat, sa inyong lahat-lahat, no, sa suporta. So ayan po, no. Gaya, gaya, gaya nga ng sabi, no, na walang tagumpay ng biglaan, di ba? Walang tagumpay na agad-agad makakukuha natin, no? Ang tagumpay makukuha natin kung dadaan muna tayo sa paghihirap, di ba? Kahit na kunti man yung matanggap natin na grasya, grasya pa din yan, no? Dahil sa pagsusumikap natin, no? Sa pagsusumikap natin lahat-lahat, no? Lahat, paghihirap, pagpapagod, pagpupuyat, pagsuporta sa mga supporters din natin, no? Lahat ng yan, no? Sa makakamtan nyo din yan balang araw, no? Sipag lang, sipag lang. Kahit na hindi man, kahit na sabihin natin na hindi pa matawag na sahod, no? Dahil kung sahod, buwan-buwan na po yan, no? Buwan-buwan tayo makakatanggap. Kaso, yung sa atin, eh, minsan lang, no? Minsan lang pag naabot lang natin yung threshold, minsan sumusubra kunti, ayan. Yun lang yung pagtanggap natin, eh, hindi, hindi natin matawag na sahod yan, kundi bonus, no? Kaya't bonus ang tawag.
Namatay. Yan yung bisyo ng GoPro ko na mamatay-matay. Yan pa sana yung kan ko, yung ipunan ko, no. Sabi ko nga dati na pag magsahod ako, iipunin ko, no. Tapos dagdagan-dagdagan na lang hanggang sa makabuo ako ng pambili ulit ng kahit na Hero nine lang ulit. Kaso eh, mas unahin ko muna yung anak ko, no. So ngayon, maraming salamat po sa inyong lahat mga busing, mga madam, no, sa lahat ng nagsusuporta, sa mga sulit na nagsusuporta, sa mga baguhan, sa kinako, ano, mga Four Marias, no, Ma'am Stop T V, maraming salamat, Sis Lai, no, at sa tr-, mga trupa mo, Sis Lai, ina batay na naman. Yan, no, sa grupo mo, Sis Lai, no, kina sis, uh, classmate Ads, Lorico, uh, sa classmate Lorico, no, kina, sino pa? Kinakuan kay Ma'am Feli, shout out Ma'am Feli, thank you, thank you po, no, sa inyong lahat dyan, no, sa inyong lahat, Ma'am Ems Apple Vlog, shout out, no, sa lahat-lahat. Yan, namamatay eh, pinalitan yung baterya. Ganyan talaga eh. Wala na akong magawa kundi tiisa, tiisin, no, tiisin yan, no. Pero nakakagawa pa rin ako, no. Tiyaga-tiyaga lang talaga, no. Kita nyo naman, nakakagawa pa rin ako ng mga mahabang video kahit na ganito yung sitwasyon ng GoPro, no. Tiyaga-tiyaga lang. Kaya yung sabi ko, pag nasa site na ako, uh, pagbablagan, mostly kuan na lang gamit ko, no, cellphone. Kasi pag GoPro, pag namamatay-matay, nakakainis lang, masisira lang yung kuan ko. Kaya GoPro yung gam-, ah, yung cellphone na lang yung gamit ko. Kumukuha lang ako ng clip-clip sa GoPro, no. So ayan po mga busing, maraming maraming sa inyo, salamat po sa inyong lahat, no, sa mga tulong nyo, sa suporta nyo sa mga video ko, no, sa walang sawang suporta. Sandali, ah, may gagamba. At eh, ganun din ako sa inyo, no, walang sawang pagsusuporta sa inyo mga busing. Kaya't maraming maraming salamat talaga, no, nakatanggap tayo ngayon, no. Eh, unahin ko muna yung anak ko. Tapos nag-kuan lang ako, nagtira lang ako sa akin na panglabas sa susunod na araw, no, papuntang Balaring, no. Sa lahat, ah, oo nga pala, no, sa lahat ng mga hindi ko na mention mga busing, pagpasensyahan nyo na ha. Pagpasensyahan nyo na. Comment lang po kayo sa baba kung sinong gusto magpa-shoutout, no, kasi hindi ko talaga maalala lahat, no. Yung mga naalala ko lang ay yung mga yung mga biglang papasok sa isipan ko, no. Mga biglang pumapasok sa isipan ko, yun po. Yan, no, hindi ko kasi nadala yung cellphone ko, kaya te, tiyaga lang talaga, tiis-tiis na nakakainis. So ayan po mga busing, no, bibili na lang po tayo ng ano, ng eh, May mga sasabihin sana ako kaso eh, nasisira yung mood ko eh. Sige na lang, sa susunod na lang. <laughs> Pero maraming maraming salamat sa inyong lahat mga bossing ha. Maraming maraming salamat, no. At eh, nahawakan ko na po yung bonus natin, no. Bibili na lang po ako ng sangkap ngayon. Tapos mga sa susunod na araw, pupunta na tayo sa dagat, mag-ihaw-ihaw lang siguro, no. Subukan ko lang. Kung kasi kung doon sa may kuan, plano ko kung doon sa may Balaring mag-arkila ko ng cottage, eh siguro hindi nakakayanin ng pira ko na dala, no. Kaya't kung ano, doon na lang ulit ako sa San Roque, no. Para walang gasto sa kuan, walang gasto sa cottage, no. Sa tabing dagat lang mag-ihaw-ihaw. Tapos pwede rin makapaligo kahit na malayo pa na, laka, uh, lakarin na lang natin, no, papuntang dagat, papuntang tubig niya kung malayo yung tubig. E di kuan na lang, lakarin na lang, at least makapaligo, no. Eh, maganda sana doon sa Balaring eh. Kaso kailangan mag-arkila tayo doon, no, para makapasok tayo. Pribado kasi yun eh, pribado, private. Kaya maganda rin sana. Parang kuan din, parang yung tema niya parang kuan din. Parang sa San Roque din, no? Pero may mga cottages at saka may kuan na yung develop na, no? Ganon din sa may kabila na part, meron din. Pero eh, ma-short yung pira natin eh. Dito na lang tayo sa kuan, no? Sa susunod na lang natin puntahan yung Balaring. Sa kuan na lang muna tayo sa San Roque. Tapos, dahil gumanda-ganda na yung panahon, pwede na balikan yung Salambunaw, no? Pwede na mababalikan yung Salambunaw na kuan, na ilog, no? Dahil uminit na, maganda yung panahon, siguro luminaw na yung tubig. Pwede na yun makapag-swimming doon. <laughs> So ayan po mga bossing, no? Ingat po kayo sa stress, ha. Buti na lang si Doc Willie Ong, medyo gumaganda na ngayon yung kana, yung pakiramdam niya. Baka kakalain nyo, kuan pa tong kuan ko. Kalalaba lang ito, no? <laughs> Kalalabas lang sa laundry. <laughs> Sinuot ko na naman ulit. <laughs> Kasi wala na akong madam, wala akong madampot, mabilisan yung paglabas ko. Gusto ko maka-vlog kaagad, no? Kaya eh, ito pa yung nadampot ko, yung damit kong ito na inilabas ko rin ito papuntang ano, nung isang nung nakaraang linggo pa nung pagpunta ko doon sa bundok, no, nag kuya fan din tayo kay Willie, Doc Willie Ong, no, nag-content din kay Doc Willie Ong. <laughs> Di ba ganda, oh. So ayan ba mga busing, no? Ah, ano ba yan?
Wingdet official, no? Wingdet, na makakatanggap ka din yan basta tuloy-tuloy lang, no? Ganyan talaga, no? Gaya nasabi ko rin na, nasabi ko din naman yan sa'yo, no? Na hindi basta-basta makapagsahod, ah. Okay? Tuloy lang, enjoy lang, no? Kasi yan yung pinakaunang bonus mo dyan, pinakaunang panalo mo dyan eh, yung nag-enjoy ka, no? Nag-enjoy ka at least kahit papano may naiipon ka bawat upload mo, di ba? Ganon, ganon yung isipin nyo. Huwag nyong isipin, huwag nyong i-after yung sahod ka agad, no? Para hindi kayo panghinaan ng kalooban. Okay? Ako, nagdalawang taon ba? <laughs> Isang taon, isang sahod, eh, isang bonus, di ba? Ganon lang eh. Pero tuloy-tuloy ako, di ba? Nag-enjoy ako. <laughs> Ayan. So mga busing, kita-kits na lang tayo ulit na mga ano tayo, magmumotovlog ulit pa papunta doon sa bilihan natin, okay? Tapos bibili ng gulay, okay? Tara na po. Let's G. Sandali ah. Hindi ko na papatayin ah. Diretso na lang tayo ah. <laughs> Hanggang hanggat na bubuhay pa yung kamerang ito. Hanggat maganda, ah, kuwan pa hindi na mamatay. May best din naman na <coughs> may best din naman na hindi na mamatay, no? Na makagawa pa ako ng vlog. Ay, oh, daming kamutalbos ng kamuti, oh. Kamuting kahoy. <laughs> Huh. May best din naman na hindi na mamatay ang GoPro. Pero mostly talaga bawat labas ko, sigurado yan mamamatay-matay talaga yan, no? Ah, wala na akong magawa niyan. Walang walang, walang nag-ayos dito sa amin eh. Kaya tiyagaan na lang hanggang sa makabili na lang ulit ng ano. Pero iwan ko ba kung kailan pa ulit makabili. Kung makabili pa. Pero pag-ipunan ko lang, no. Ayan, kapit na tayo sa kalsada. Balik na tayo mga busing ah. <laughs> Bibili ng kan, hindi ang sweet potato ng patara, ano ba yan yung kan, bilhin ko lang kamuti na para sa kwan, no, sa buto-buto ng baka, instead na patatas yung nilagay ko, kamuti. Masarap kasi, mas masarap, mas masarapan ako eh. Parang kaldereta style, pero hindi rin naman kaldereta. Parang ganun lang. <laughs> Edwin. Laki ng tiyan Edwin eh.
Ayun, may patatas pa niya. Aba, may kamote ka mo? Why? Hindi, walang kamote. Takot tayo nito eh. Doon sa unahan yan, malayo-layo pa yun. So, do, uh, tingnan muna natin ito. Kung wala doon na lang tayo mag-continue mga bossing sa kabila. Ah. May kamote ka muna eh? Kamote, why God? Sige lang. Wala. Hanap na lang ako mga bossing. Ha. Sandali lang po ha. Kita-kits na lang tayo doon sa unahan. Ayan o. Hmm, may kamote na tayo. Ayan. Thanks. Ayan. Pabili na ako ng kamote. Tapos didiretso tayo doon sa kay nanay, no? Sa bypass road. Dito na ako bumili. Nagdesisyon bumili para makabalik ako doon kay nanay sa kwan, sa bypass road. Yan. Mapuntahan ko si nanay doon sa bypass road, no? Yung bagong suki natin sa Kabuti. <laughs> Yan. Yan, dito na tayo sa bypass road. Namamatay eh. Kainis. <laughs> Ewan ko ba bakit bumalik na naman bisyon ito? Nawawala na to eh. Nawala na to dati eh. Ganda ng bundok eh. Grabe. Lakas ng init eh. Pero malakas din yung hangin. <laughs> Kaya maganda magmotor eh. Long ride. Naghanap lang ng kan ng sweet potato. <laughs> Nakarating na dito. Kasi kaysa sa mag-kuhan lang ako doon sa bahay, no? Na kuhan lang doon eh, nakakabagot lang kaya lumabas na lang ako ng mahabang mahaba. <laughs> Para may edit ako mamaya. Ah, ganda ako. Lakas kasi ng hangin eh. Sigurado ako may ingay ito. Sa bundok tayo mamaya lalabas. Oh. <laughs> Doon na naman tayo lalabas. Ang ganda kasi ng panahon, no?
Tapos hanggang doon lang sa labasan at uh, pauwi na lang. Mahaba na din to eh. <laughs> Nag road trip lang tayo. Oh, wala si nanay. Oh, di ba? Ano, doon na lang sa bundok mga busing ah. Ayan. Oh, di ba? Dito na tayo. <laughs> Sa napakagandang lugar. May mga motor, oh. May mga nagtatambay doon sa taas siguro eh. Malam mahangin kasi dito oh. Yun oh, may nagde-date oh. <laughs> May mga nagde-date eh. <laughs> Ay, andito na naman ako ah. Dito na naman tayong lahat. O, di ba? Katirikan ng araw. <laughs> Ugadra. Yan o, dadaan lang po tayo mga busing ah. May pangkahoy na sa tatay oh. Pang, ah, hindi, pang kwan yan sa mga bahay nila. Wow, dito ako nagandahan talaga oh. Oh, kita mo kahit na ganitong oras. Kahit na ganitong oras, malam malamig yung simoy ng hangin dito. Tutoy. Sorry, wala ko pagkaon dala. Tapos pag nag-kuan ako, maglitson tayo ng manok <laughs> o ng ulo ng baboy. Dito tayo kukuha ng kawayan na panglitson. Dito tayo manghingi sa kanila oh. <laughs> Pero wala pa yan oh. Sa balang araw na lang yan. Marami pa tayong mga magagawin eh. Kaso hindi ko pa lahat ma isa-isa, no. One step at a time. Kasi alam nyo naman no na short tayo no, hindi hindi tayo abunansa sa pera no. Yan yung isang balakid sa ating lahat no, na hindi natin maagad-agad na puntahan yung gusto natin. Ay nako ah. Kitang kita yung dagat doon sa unahan no. Ay nako. Ganda. Ah, may tubo na. Diba? Ay nako. Yan oh, doon na lang malapit sa amin mga busing ah. Or makukuha lang ako ng clip-clip mamaya kung makadaan tayo ng mga gulay pa, okay? Nabili ko rin naman yung kuan ko na eh, yung gustong bilhin dito na. Okay? Sandali lang po mga busing ah. Kita-kits na lang tayo ulit. Ayan. Dito na tayo sa malapit sa suki natin sa isdaan. Ayan.
Maganda na kasi oh. Maganda kasi yung mga palay ngayon, no? Kaya't mga sarap sa mata. Tapos may nakabili ako ng mga sibuyas doon kanina sa isang tindahan na nadaanan ko, hindi ko na na-video, no? Yan, dyan na kila suki natin, kina tatay. May puso rin ako ng saging na nabili na. <laughs> Yun na lang yung ulamin ko. Tapos may eh, sweet potato naman o kamote naman, yun yung iulam ko mamaya. <laughs> Kamote. Sa Banate tayo dadaan, no, bibili ng pan, ng mapang-ihaw na. Yan na. Sa sunod na lang ah. Sa sunod na lang tayo magbili ng isda dyan kaya sa suki. Sa doon muna, doon ako sa kan, doon ako sa Banate bibili. Lalo pa yung pangkuan ko, pang ihaw-ihaw doon sa tabing dagat. <laughs> Alam niyo, maluwag na yung damit ko. <laughs> Lumiit na yung kuan ko, yung eh, sa tiyan ko banda. Although malaki tignan, pero kung sa damit ko ibase, lumuwag yung damit ko. <laughs> Malaki yung iniluwag ng damit ko. Di gaya ng dati na pag sinuot ko parang parang kuan ako eh, ginawang kalamay. <laughs> Oh, may harvest na rin doon, oh, sa kabila, oh. Grabe. Nataon talaga eh, maganda yung pag-harvest nila, maganda yung panahon. Tapos kuan eh, maganda yung panahon din sa pagtanim nila eh, maulan. Kaya't maganda yung palay nila. Ano, lapit na tayo sa amin. Grabe yung init oh, pero may ulap na oh. Sigurado to mamaya uulan na to. Yan oh, sobrang dilim na ng ulap oh. Oh, napakadilim na ng kaulapan oh. Sigurado to, ulan to mamaya. Ayan oh. <laughs> Kahit na ganito kainit, pero mamaya to ulan na to. Kapal na ng ulap eh.
Right. Dito na tayo. Maraming salamat sa inyong lahat mga bossing ha. Ah, uh, kuha na po ito, walang outro, walang intro na po itong mga vlog ko ngayon. <laughs> Para hindi masyadong madagdag sa kahabaan. Oh. Dito tayo dadaan, no? Nakasarado kasi doon eh, hanggang sa likod eh, kaya dito tayo. <laughs> O, di ba? <laughs> Yun, oh. Yun na. Nana Missy. Yan, hanggang dito na lang. Bye-bye. <laughs> Bye-bye you.